Kung maluwag na o palitin na yung mga slider piece nyo mga guys, eh, ganito yung gawin nyo pansamantala. O. Kung halimbawa wala pa kayong pambili ng bago, okay mga guys, eh. Pero mura lang naman ang slider piece. Ayan. Pero pagka halimbawa, hindi pa mo naman masyado maluwag or isa lang, ganito yung gawin nyo mga guys, eh, oh. Gumupit kayo nung sa mga in-can na ano, ng mga soft drinks, ganyan. Tapos isukat nyo doon. Yan, ganyan. Payakap nyo ng ganyan sa slider piece para sumikip yan mga guys, eh. Ayan, oh. Kagaya itong sa akin. Kailan ko lang to, ano, mabilis lumuwag eh, yung sa slider piece ko eh. Pero ano ko pa lang to, gagawan ko muna ng paraan to, ganyan mga guys, eh, oh. Okay? Yun lang, ilagay nyo lang na ganoon para masikip na siya, oh. Diba? Ayan nga, ang hirap ipasok, oh. Yan, okay? So, masikip na siya mga guys, eh. Oh, diba? Hindi na basta-basta kanina, nahihila siya, diba? Ang luwag ngayon. Lagyan nyo siya ng para sumikip mga guys. Ito rin, lalagyan ko rin itong dalawa, oh. Medyo maluwag na siya mga guys. Yan lang guys. Oh, para at least makatipid tayo kahit papano. Ganun muna gawin natin, ano. Para at least masikip yung sa slider piece natin para iwas din ng dragging or ingay ng, nagko-cause kasi ng ingay yan ng CVT mga guys, eh. Kumakalog-kalog yung backplate nyo. Okay?